Masayang masaya sa game na to ang Pacers legend na si Reggie Miller at monster performance para kay Benedict Mathurin coming from the bench. At isa pang malaking inambag galing sa bench ay etong si TJ McConnell. Grabe ang pinakitang hustle ng taong to. Game 3 na ng NBA Finals. Tapat ang Oklahoma City Thunder kontra sa Indiana Pacers. To start first quarter, si Chet Holmgren ang unang makakabutas sa game na to. Sa kabila naman, fadeaway shot ni Pascal Siakam kontra kay SGA. At Jalen Williams, magandang assist para sa two-hand slam dunk ni Chet Holmgren. Pascal Siakam ulit, spin cycle kontra sa mas maliit sa kanya na si Lu Dort. Dito nga maagang uminit itong si Chet Holmgren, mga ropa. Tinapos ang first quarter na may 13 points at 4 rebounds. Solid start yun para sa big man ng OKC. Tyrese Haliburton naman, running floater shot ang kinana. Ito namang 3-point basket ni Lu Dort. Sinagot kaagad ni Tyrese Haliburton sa kabila. Kaso etong si Lu Dort umisa ulit ng tres matapos maiwang bukas sa corner. Natapos nga ang first quarter natin na lamang ang visiting team. 8 ang kailangan habulin ng home team. 32-24 end of first quarter. Magandang start para sa home team itong second quarter na pinangunahan ni TJ McConnell kasama tong hustle play niya para maagaw ang bola galing sa inbound at offensive rebound sabay assist, resulting sa easy 2 points ni Benedict Mathurin. Aaron Wiggins to Cason Wallace. Pero eto na naman si TJ McConnell. Magandang assist para sa 3-point basket ni Benedict Mathurin. Another basket ulit para kay Benedict Mathurin. Nakaka 9 points na sa quarter na to. At Andrew Nembhard, top of the key 3 point para makuha ang kalamangan. Pero binawi kaagad ni Isaiah Joe sa kabila. Grabe ang init dito ni Benedict Mathurin, mga ropa. Halos sa kanya galing lahat ng score ng Indiana Pacers sa second quarter. At running floater shot ni Tyrese Haliburton, binawi sa kabila ni J-Dub ng and one play. Sabay flex pa sa crowd ng Pacers. After nga nitong basket ni SGA, sinundan niya yan ng magandang assist para sa two-hand slam dunk ni Isaiah Hartenstein. Pero binawian sila ni Tyrese Haliburton ng tres at nakuha na nga dito ng home team ang kalamangan sa visiting team bago matapos ang quarter na to. 64-60 end of second quarter.
Dito nga sa third quarter, OKC naman ang mainit. 8-0 run ang paumpisa nila para sa Indiana Pacers kasama tong jump shot ni J-Dub. Sa kabila naman, after nitong tough layup ni Tyrese Haliburton, sinundan niya ng steal para sa easy slam dunk niya at maiangat sa apat ang kalamangan nila. Pero bumawi si SGA ng tres kontra dito kay Andrew Nembhard at Tyrese Haliburton, hype na hype after nitong 3-point basket niya at bumalik sa kanila ang kalamangan. Kaso na-outscored sila dito ng OKC Thunder sa pangunguna ni Jalen Williams. Kaya tangan ng OKC Thunder ang kalamangan. 89-84 end of third quarter. Fourth and last quarter, driving layup para kay Isaiah Hartenstein. Sa kabila naman, mainit pa din itong si Benedict Mathurin, mga ropa. Magandang assist naman ni Alex Caruso para sa reverse layup ni Chet Holmgren. Dito nga, after makagawa ng basket ni Andrew Nembhard, nakanakaw na naman ng bola si TJ McConnell galing sa inbound. Baliwala naman kay Jalen Williams ang higpit ng depensa sa kanya ni Benedict Mathurin. At Tyrese Haliburton bumitaw sa tres para makuha ang kalamangan sa OKC. Bawi naman sa kabila si J-Dub ng running shot niya. Myles Turner, pinapagpag lang ang mas manipis sa kanya na si Chet Holmgren. Magandang step back para kay Andrew Nembhard to extend their lead. At mintis na tira ni Tyrese Haliburton, pinutback slam dunk ni Obi Toppin. Pero sumagot ng mid-range jumper itong si SGA. Pamatay momentum lang sa Pacers. Etong tres naman ni Aaron Nesmith, nagtala ng pinakamalaking lead nila sa game na to. Dito nga nagmintis ang jump shot ni SGA na naging resulta ng fast break play para kay Pascal Siakam. At under 13 seconds remaining sa game, nakagawa ulit ng basket itong si Pascal Siakam at nagsil sa kanila ng panalo sa Game 3, 116-107. Lamang na sa serye ang Indiana Pacers.